Ayan guys, uh, dito tayo sa pwesto ni Boss Allan. Update tayo sa mga paninda niyang mga relo guys. Uh, dito muna tayo una sa mga ano. Eto muna tayo.
Isang set na yon.
Isang set na yan, isang set na.
Ay, isang set, isa lang. Isang piraso lang?
Ayan, isang, ayan oh. Lima, lima yung pinakaano niya. Limang piraso. Oh, lima.
Tapos ano pa?
Dito, dito, dito.
So ano, magkano naman yan?
Eto, ano to? Ah, uh, anong relo to? G-Shock.
G-Shock.
Magkano dito sa G-Shock?
Range man.
Ha?
two fifty.
two fifty sa G-Shock oh.
Last price, two hundred.
Oh, last price two hundred guys oh. Oh, G-Shock. Oh, update tayo ah. Dito, dito naman.
five hundred. Last price, four hundred.
Oh. Oh, five hundred daw to. Last price four hundred oh. Oh, Seiko five. Oh. Yun oh. Itong isa.
Lahat ng kulay.
Ito. Ganun din.
Oo, ganun din.
five hundred din. Last price four hundred. Oh, dito. Ito pare-parehas to.
Oo, pare-parehas na yan.
Pare-parehas daw to.
Para sa kulay na lang ipapakita mo siya.
four hundred yan guys oh. Yan, yan, yan. Apat na yan.
One Piece, Naruto yung dalawa.
Ayun.
Oh, yun oh. One Piece Naruto yung ano, dalawa.
Yan to, Naruto.
Oh.
Ito, One Piece.
Oh, yun oh. Last price yung four hundred. Oh, last price daw yung four hundred.
Oo, last price na.
Ano pa? Ito ano to? Edifice.
Edifice.
Oh, magkano sa Edifice na to? Boss Allan?
Dati one K, eight hundred na lang.
Oh, dating one K.
Sige, pwede seven hundred.
Oh, baba na.
Oh, pwede. Bumaba na.
Bagsak na.
<laughs> seven hundred na talaga oh. one thousand naging eight hundred. Tapos ngayon seven hundred na lang.
Oo.
Oh, Edifice guys.
Yan ang, yan, yan ang kinaganda doon, mas ano niya, pangmasang presyuhan talaga.
Oh, gold saka ano yan. Eto, ganun din.
Oo, ito na.
Oh, hanggang seven hundred kaya ibigay oh.
Oo. Okay.
Oh, di ba?
Oh, yan.
Ito pa isa, stainless to.
Stainless ano.
Stainless na.
Magkano naman dito, Boss Allan?
Casio.
Ganun din.
Casio.
Ganun din, pares lang din.
Ganun din, pare-pares to.
Oo.
Hanggang ano, seven hundred ibebenta mo to?
Oo.
Oh guys, oh, hanggang seven hundred oh.
Buwera lang to. Tag to eh, tag.
Up. Pwera lang daw tong malaki. Ito, to, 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 to.
Yan.
Ito.
Ayun pala. Oo. Magkano?
Ah, uh, dati two five, two two, dalawang libo.
Oh, oh. Dalawang libo.
Dalawang libo yung mga guys.
Yung last price, stainless na to. Ganda oh. Oo, gwapong gwapo ka rito
Gwapong-gwapo ka na dyan.
Quartz lang din siya.
oh.
Oo, oh, quartz lang.
Part siya pero oh, ganda oh. Bigat, bigat eh.
Oo, oh, mabigat.
Oh,
Oh, yan.
Quality na siya.
Sa mga ito.
hanggang dalawang libo.
Tag lang sa dalawang libo mga guys, yung mga ganito.
Oo nga.
Solid siya.
Ayan oh.
Pero mura pa na rin to. Mura pa rin kumpara doon sa ibang market.
Sa ganito.
O yan, dating one five, eight hundred na lang.
Uy. Dating one five, eight hundred na lang daw oh. Oh, diba?
Sige, sige.
Dating one five, eight hundred na lang daw.
Jopax.
Jopak.
Oh. May ano na, ano pangalan nito?
Jopax.
Jopax. O, Jopax na relo guys, eight hundred na lang. Ito naman G-Shock din.
Ito naman, Latsika.
Latsika.
O, ayan.
Lasika.
Lasika. Ayun, Lasika. Magkano?
Ah, two fifty hanggang two hundred.
two fifty guys, oh. Hanggang two hundred.
Yan, pwede rin.
Oh.
Running watch, pwede rin.
Running watch din to.
Oo.
Oh, yan guys, oh. Pero mas ano yun, no? Prepared siya dito. Babae. Pwede ba yun sa kanya? Ano? Yun, babae yung gagamit. Dito.
Yan. Tag three fifty na lang. Wala na five hundred.
Lahat yan?
Oo.
Anim?
O, three fifty. Tutukan muna na natin mga guys, no.
O, three fifty, oh. Sige.
So, ito mga, ito mga guys. So, yan, three fifty ito mga guys sa mga dating five hundred.
Dati five hundred yan.
So, ito ngayon, three fifty na lang siya. Ito maganda rin to eh. Parang bracelet ito. So, mga, ngayon pang, pang mga araw-araw, pwedeng pwede na talaga yan. Sa mga presyuhan ng mga mas mababang quality, ano na sa mga babang mga presyuhan dito kay Boss Allan dito sa mga, so kung naghanap pa siya pang mga ganito, pang purma, pang araw-araw.
Panlakad, no?
So mayroon din siya ng mga wedding ring mga guys.
Mura na, no?
Oh, ayan oh.
Uh, wedding ring, mga eighteen K, fifty pesos lang magkakaroon ka
fifty lang.
Kwenta lang?
ng pang pampurmahan pag ikaw umalis, so magsimba ka.
Oo.
Oo nga, no?
O, kung halimbawa may kursunada sa mga snatcher, tanga sila.
Hmm.
Um, di ba?
<laughs>
Oo. <laughs> Tapos dito mayroon din dito tayo mga wedding ring din to.
Oh, dito.
So may mga silver tayo, may mga ginto na mga kwintas mga guys.
Oh, wedding ring. Pare-parehas yung fifty.
So magkano ito, Boss Allan? Pampurmahan din.
Yan. Dating dalawang daan.
O, dating dalawang daan.
Oh.
one fifty na lang.
one fifty na lang.
one fifty na lang.
O, di ba?
Oo.
So ito, eh
Wow. Yung mga,
Dali lang.
pare sa mga ano, yan mga ganito.
you know, yung mga maliliit doon, no?
Para ka na si ano niya, Boss Toyo.
Yung, o yan, Boss Toyo.
Bracelet.
Boss Toyo ah. Eh sa'yo mahal. Dito pang masang presyuhan.
Oo. Oo.
Oo nga.
Yan, Boss Toyo.
Oo.
Ayan, dito mga bracelet man tayo, mayroon tayo rito. Yan mga guys.
Magkano sa bracelet?
Bracelet.
Ganun din, one fifty na lang.
Ganun din.
one fifty.
one fifty na lang.
Pati yung mga maliliit na yon, yung pang kwintas na pambat, pang ano, sandaan.
Oo, sandaan.
Okay.
Oo, sandaan daw, oh. Oh, ah.
Doon ka na, doon ka na. Tama ka na doon. Kaya na. Eh, boss, naiwan kita ah. <laughs> Teka, teka, teka.
Wala, ganyan. Ganyan talaga sa'yo, nang iiwan kayo eh.
Okay. Dito tayo guys kay Boss Sapon na latag. Dito sa Carmen Planas, Buraotan. Tingnan natin mga latag niya guys. Oh, dami.
Tawad pa ka dyan.
Tulad nito, oh.
Magkano yan po yan?
Magkano dito? Magkano?
two hundred yan, boss.
two hundred?
Kompas yan eh, oh.
Oh, compass.
Sa mo, oh.
Oo nga.
Yomat nga, boy.
Digital recto? Sa taas o sa...
Mali, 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 ito.
Ah.
Compass yan.
May kompas sa loob, may, may ano rin.
Ah, relo dala compass.
Oh, meron daw tsaka may kompas, tsaka may calculator siya.
Si Boss Tardans, Tardonson. Dito na si Idol, oh. <laughs> Oo nga guys, oh.
Ano yan?
Compass, dala relo, oh.
May calculator pa.
Oh, may calculator pa daw, oh. Oh, yan guys, oh. Magkano dito? two hundred?
Oh, ito yung manual niya, dito yung manual, oh.
Oh, two hundred. Ah, may manual siya. Oh, yun guys, may one manual pala to.
Ay, relos nyo.
Okay, oh. May relo siya, oh.
Mahal yan, Spectrum ah. Yung relo mo na yan, Mare, ano ba yan?
Oh, Spectrum ang tatak guys, oh.
Alin?
Yung relo mo na yan, ano ba yan?
Oh, yan. two hundred. two hundred lang. Diba?
Dami rito.
Ba tayo rito, so pamili ka rin, no?
Ito yung dating pangahit to ah. Mm, guys, oh, may mga antik na na ano dito, no?
Antik pa. Indonesia. Ay ano, Thailand.
Antik, antik na to eh.
Indonesia o oh, Indonesia, ano.
Oo nga, yun oh.
Indonesia.
Oh, yan guys, oh.
Buo yan, buo.
Antik na to, oh. Magkano dito?
Buo yan. Ha?
Magkano?
Anong presyo niya, no? <laughs> Dollar na, oh.
Dollar, ninety-nine dollar, oh.
Hmm.
Pero sa'yo,
Sa akin, two hundred lang.
two hundred lang daw guys. Ito, antik na to.
Hindi sira yan, buo yan, boy. Kasi kung sira, hindi nagagalaw yung kamay.
two hundred. Ito guys, pang massage. Oh, pang massage, oh.
Basta, dalobat na, kasi testing.
Kaka-testing daw na lobat na, pero working to guys. Magkano?
one hundred lang.
one hundred lang guys, oh, pang massage.
Ay, ano, charger nyo.
Oh, pe-, ah, pero may charger siya kasama. So two hundred dito guys sa ano na to.
Ano lobat kayo, testing natin yan, buo yan.
Kaka-testing na lobat guys. Ito guys, pang ano to.
Gawin mo lang.
Pang altar guys, oh.
Kalibutin mo.
Oh, di ba? Magkano dito, Boss Sapon?
Yan. Kaya ang kandila yan eh.
Oh. Boss Sapon, magkano to?
Yan. Hindi kasama to ha, kasi ito, lagyan na ng kandila lang yun.
Oo. Oo. Magkano, magkano?
one hundred. Ang mayaman.
one hundred. Oh, one hundred guys, lagay ng kandila. Picture frame to, oh. Oh, picture frame, oh.
Kwenta na lang, alin? Walkman? Buo to Walkman.
Oh, picture frame, oh.
Ito ba?
Pero maganda guys, oh.
Ah, two hundred yan.
Di tornilyo.
May kompas na merilo. Okay na yan. Lagyan battery.
Sagisag ng pagpapahalaga. Oh guys, maganda rin to, oh.
Oo, oh, sira na.
Magkano dito, Boss Sapon? fifty guys, dito, oh. fifty pesos lang. Guys, mga ano.
Kaya boss, bagay boss, pakiawin mo na. Bago na.
Dami dito, oh. May mga wifi pa guys.
Alam mo boss, marami magaganda dyan.
Sa mga wifi mo, magkano?
Ito boss, oh, C C T V sandaan lang.
C C T V, sandaan lang. Parehas lang tong dalawa.
Pili ka dyan boss, dami nun, oh.
Oo.
Dahil dyan, bibenta ko, two hundred na lang boss.
two hundred lahat to?
Hmm, lahat na na.
Pero pag, pag itong isa, baka piso na lang.
Basta Yeah, lahat na yan.
<laughs> Joke lang.
Wala yung may pipili dyan.
Lahat two hundred to lahat.
Dami yan, oo. Ang dami may pipili dyan, boss.
Oh, the world, oh. Diba?
Ay, ang dami, oh.
Ito pa guys, oh.
Ito ba?
Mga ano.
Mag-isa lang.
Oh, diba?
Isa-isa lang? Ilan ba? Ilan pa lang sige.
Ito pa guys, oh.
Kaya papakyaw ko lang kasi. Binigay mo sa kanya?
Diba?
Hindi.
Dami, oh.
Papakyaw, mamili ka dyan, boss. Marami pa yan.